Ayan po. Hello po mga kalingap. Ayan. Ngayong araw po ay meron tayong dumating na ano, isang malaking regalo, no? Galing sa isang napakabuting fans, ay fans na pati, mabuting sponsor, galing kay Tita. Shout out po, Tita Gina. Grabe. Hello po. <laughs> Hello po, Tita. Thank you so much. Ay, ito, buksan ta. Buksan natin ito mga kalingap. Binuksan ko na ito kagabi, kaso ay di ko tinignan lahat at ang dami pong ano. Unboxing po, grabe, first time.